Hi guys! Good morning! Kumusta kayong lahat? So, welcome to our house here in Florida and ituturo ko po kayo since paalis na kami at mag-move in na po yung mga bagong tenants namin, gaya po ng ginawa ko before nung nagkaroon po kami ng tenants. Nag-video din po ako for, of course, documents, di ba? <laughs> Para mailaban tayo pag dumating ang araw. <laughs> But anyways, ito po yung aming front yard. Very spacious po siya. Perfect po para magmuni-muni. Pwede pang magpatayo ng isang bahay. Charis! Ito na nga po yung ating backyard. Dito po tayo sa isang side. So, ayan po, may carport po tayo dito. And of course, ayan, i-close muna natin para walang makapasok. <laughs> Charot! Yan na nga po yung trampoline ni Maria at Olivia na binili na po ng aking kaibigan na si Sharin para sa kanyang mga anak. And thank you naman kasi at least nakikita ko pa rin. <laughs> So, sa susunod na balik natin, wala na po yung trampoline at saka yung pang basketball. So, meron pong isang shed dyan na maliit lang na pwedeng lagyan ng mga tools and all. O, diba? Ang ganda, guys. So, ito na, papunta na tayo sa mismong likod po talaga ng bahay namin. So, medyo may kalakihan po yung yard namin. Pero, sakto lang siya, diba? Ito yung bayabas. At yung mga lemongrass. Medyo namatay sila kasi, di ba, naglamig. Ito po yung orange tree natin kung saan nakakuha po kami ng mga ilang bunga nung pagdating pa lang namin. And of course, yung mga bananas ni tatay. O, ayan. At saka sugar cane. Meron din po tayong yung mangga, di ba? Hindi siya nagbunga ngayon. And of course, we have malunggay. O, ayan. At kung naalala po ninyo yung old video ko po last year, marami po kaming mga gulay dito. And of course, another mango. Yan yung mismong patubo po ni tatay from the buto. And ito na po <laughs> yung controversial papaya. Bakit wala daw siyang dahon? Meron po siyang dahon. Ayun nga po, oh. At ang dami daw bunga. So, ang nangyari po is nagka-freeze po siya. So, lahat po ng mga old, oh, I mean, original na dahon po niya ay nagsilaglagan po. And marami pong mga dahon po ngayon kasi po nagsisitanggalan na po lahat po ng mga dahon ng mga puno. So, everyday po talaga dapat naglilinis. Ito na po yung side ng ating bahay. So, ayan, <laughs> nalibot na natin ang outside ng ating bahay. Diba? Ito po, pwede din kayo mag-parking dyan kung gusto ninyo for extra space. But of course, we also have our garage. So, ayan yung side ng bahay. So, ayan, papunta na tayo sa loob, mga akla. Tara, pasok po kayo. Ito na yung garage natin. So, nilinis namin sa abot ng aming makakaya. Hayan, welcome sa loob ng ating bahay. So, ang bahay po namin ay parerentahan po na fully furnished. Oo, di ba? Ang galing ni Bakla, nilinis ang lahat. Talagang walang laman ang fridge. <laughs> Natural na natural. Walang halong chemical, of course. Ayan, oh.
Diba? Thank you so much sa aking asawa sa paglilinis ng loob ng aming bahay. Naglinis po talaga siya ng naglinis hanggang okay na and presentable na po. Hi, Jeff! Oh, I'm so blessed to have an amazing husband. So sa mga nagtatanong po kung ano nga po ba ang klase ng floor na yan, hindi rin po namin alam, pero hindi po siya tiles. So ayan. Oh, di ba? Very open, very cutesy, very nice. <laughs> Pero kung mag-move po kami dito ulit siguro in the future, I actually honestly don't like the floor. So baka yun po yung una na po naming change or papalitan. So ito yung unang shared bathroom for full bath po siya. Meron po tayong closet doon. Hindi ko na ipakita. So ito po yung dati pong kwarto po ni nanay at tatay. So sila po yung pumili ng color ng kanilang room. So ayan, napaka-bright na blue. And ayan, may TV din sila dito. They have their closet there as well. And ayan, so pasok na tayo sa second room. So bali tatlo po yung kwarto dito. So ito naman po, oh, I love that frame. So ito po yung kwarto po ni Maria dati. Kaya nga po siya pink na pink. <laughs> Pero ayaw po niya. So ginawa po naming office. And of course, there's also a closet here. Yan lang po yung kwarto na wala pong TV. And yan, pumunta na po tayo sa aming main bedroom. Ito na po yung aming bedroom. <laughs> Aming bedroom. <laughs> But anyways, yan po, may closet din sila. O, diba? Yan po yung king size bed namin. At yung po ay sa kasama po ng ating sofa. And of course, we have our bathroom here as well. Full bath din siya. So, ayan yung bahay namin. Very simple lang po siya. Alam po siyang, hindi po siya kagarbuhan, but we're happy. And maayos naman po siya. So, ito na po yung ating yard. <laughs> Yard na kung saan po, nandito po yung, meron po yung lanai. Ito po yung ating pool na pwede na po nating pag-swimmingan, pero malamig pa rin. So, hindi na kami nag-swimming. But anyways, this is our <laughs> house. I hope you enjoyed it, guys. Love you all, and you guys have a safe and beautiful day. Bye-bye!